I'm walking alone the streets.
What's up mga kayumans? Unahin na natin itong issue sa lineup o roster ng Gilas Pilipinas sa Asian Games na sasabak na ngayong September twenty-six against Bahrain. Ay tila ba komplikado pa rin ang roster ng Gilas at kung sino-sino talaga ang nasa Final twelve dahil nga sa hog of rules ng Asian Games, ang pwede lamang mapabilang sa posibleng maging final roster ay ang mga players na nasa listahan lamang na isinumiti ng S B P noong panahon pa ni former coach Chot Reyes. At dito na nga nagkaproblema ang Gilas dahil dinenied ng Chinese Organizing Committee ang isinubmit na lineup ng S B P. Nakasama sana ang mga players na sasandalan ng Gilas sa opensa. At yan nga ay sila Terrence Romeo, Calvin Abueva, Jason Perkins at Moala Tautuaa. No choice si Coach Tim Cone at ang S B P sa ngayon kundi punuan ang mga nireject ng Chinese Organizing Committee ng mga players ng Gilas. So, ang posibleng pamalit natin dyan sa mga na-reject na players na yan ay ang kilabot na manunggang ng, uh, Gilas sa ngayon. Joke lang mga kayumans, hirap nyo naman pasayahin. Alam naman natin ang lahing Pinoy, siyempre lalaban hanggang dulo yung mga yan. Yung mga replacement sa original lineup ni C T C na yan. Kahit sabihin natin na wala na sa kanilang prime, itong sina Chris Ross at Marcio Lassiter, itong sina Kevin Alas naman at C J Perez ay mga injuries din ang mga pinanggalingan nito. Kahit din naman itong si Arvhin Tolentino. Subalit huwag nilang maliitin ang limang yan dahil veterano na ang mga ito. Sana nga lang ay ang mag-compete at, uh, makuha natin ang kampyonato ngayon darating na Asian Games. Alright mga kayumans, usapang crowd favorite, uh, Barangay Ginebra naman tayo. Sa kakatapos nga na P B A draft ay sa second round pick na nakakuha ng rookie ang Ginebra, twenty-third overall na dati na ding naglaro sa kupunan sa three and three na si Ralph Co, Kim Aurin sa, uh, sa third round at Franz Abuda sa round four. Brandre Bienes naman ang napick ng mga kabarangay sa round five na pawang mga promising players ng Ginebra dahil gamay na nito ang sistema ni Coach Tim Cone. Hindi lang yan mga kayumans dahil nitong mga nakaraang araw lang ay pumirma ng three-year deal contract itong, uh, veteran guard mula Converge na si Maverick Ahanmisi. Tiyak na dagdag potent weapon ito sa kanilang backcourt rotation gayong nagpapagaling pa itong si Jeremiah Gray dahil sa natamong injury. Bagaman nagsalita na itong si L A Tenorio na cancer-free na nga, subalit di pa sure kung babalik bilang player ng Ginebra o maging parte na lang ng coaching staff. Alright mga kayumans, ito ang inyong Ayuman's T V nagsasabing lahat ng problema ay may kaakibat na solusyon. Kung may dilim, may liwanag. Kung may lungkot, may saya. Habang buhay, may pag-asa. See you next time!